Na, ang batang makulit, kahit tulog si Lola, gisingin. Kay moadto jud og dagat ya, naglakaw mi padulong na mi og dagat. Ah. Dili kini sakinan. Oh, lakaw na mi. Ah, ang batang makulit ay. Ya, dako kay kwitas oh. Mayaman kay ni bata ni. Lakaw na mi. Sigurado kayo. Ligo mi og dagat. Ano mi diri, nagsige lakaw-lakaw sa kalsada.
Apin ta tama ko
Ang litson, kung gusto niyo mapait ng litson, ah, litson oh. Oh, punta ka lang niya, nara ko aking baboy oh. Nani diri makita sa Lapu-Lapu City. Nga nami diri sa eskina Mayahay. Di ba Mayahay na dira? Sa Mahayahay. Ah. Yang duha ka apo to naguna. Wa mi kaginianhi ginabuntag kay dagko ang bawod.
Dugay mo kay ko
Unsa nga na sikwa?
Sikwa.
Sikwa. Oh. Wa gyud mga tulog ni mga bata ah kay nag-apong ni Lola natulog. Gipungan si Lola natulog kay moadto jud og dagat.
Tungod sa dagat. Hindi ko kaya.
Ginabuntag unta to dagko pong bawod. Karon na lang.
Oh, di nang bawat no.
Tara day.
Ano ko kayo lalo.
Sila ko kayo ang.
Bawat good.
Eh, doon mi sa dagat. Doon mi dagat-dagat.
Kaya.
Oh, daplin na sa kinan. Kanan daplin.
Oh, sa pag-uusip la.
Dili man gyud matulog si Lola kay sige mag-apong ani. Ligo, ligo jud Lola, ligo. Ang sinilas. <coughs> Among dunya oh, ah, dunya. Ah, dunya, among dunya oh. Ah, mo ni dunya. Oh, mo ni si anak sa akong kaluhang si GR.
Ada ko
Diyan mi sa unsa nga na dira oh?
sapukan. Kanang
Diyan mi manguhag umang ulang unsa nga ni? Oh, unsa nga ni dire?
kanang
Pagatpatan. Mo ni siya pagat. Oh, suroy-suroy. Suroy-suroy. <laughs> Adi akong mga amiga.
Hoy, gusto ka na ba?
Oh. Gabi eh. Ah. Matambong, matambong na gini. Unsay imong kalingawan diyan eh. <laughs> Oh, dun dun.
Kasal sa bata. Kasal ko. Kasal ni.
Pero mura ko.
Dili ko na ko. Ko na.
Ko, dali ko ko.
Sa Martes pa. Ari mi diri mga ling apurado kay mga bata oy. Maligo jud dagat.
Awa.
Oh, dana mi aning pagatpatan. Unsa ngalan eh?
Sapa.
Oh. Anong sapa? Sapa ka dyan. Wala may sapa di ani. Mo ni siya ay pagatpatan.
Ah. Ngam kayo.
Oh, di ba? Ha?
Ngam kayo.
Bata ha, bantay bata ka, ma'am.
Wala girot nila. Ano na ko niyo kaluoy pidani.
Unsa man na? Na nakahits og coke. Isa ganito sila? Isa ganito sila? Nakalimutan ko itong mga pangalan, itong mga tawhana.
Ano?
Ah, Juby og si Jubo. Okay la, dana mi aning pagatpatan, atbang ani Plantation Bay. Kung gusto niyo magpunta sa Marigondon Beach, pwede kayo mo check-in diri sa Plantation Bay. 500 per head. 500 tama ba? 500 per head. Yan. Yan ang gate ng Plantation Bay. Yan. Punta kayo ng Lapu-Lapu. Yun, oh. Oh, bata, bata. Yan, di pa natapos ang iba. Yun. Tungod sa bagyo, hindi mo human. Yan ang Plantation Bay.
Ah, nana.
Yan. Ah, ang ganda, oh. Ah, may bago silang kalsada. Bata, bata! Basta bago na bata.
Dira lang mo, dira lang. Sumubay ba?
Sige mo, bay. Mo man ang kalsada, God, padung Plantation Bay. Oh, gusto niyo mag-check-in.
Dira lang ba, dira. La, la, bay man na diri, bilang po na.
Oh. Oh, ari lang mo diri sa Plantation Bay.
Dira mo kaligo.
500 per head. Oh, nanami diri porte ng tao naligo.
Ari kaligo ba?
<coughs>
Ate ginan tapungkol sa sunod di sa kitang ko.
Oh. Oh, diyan nami diri.
Magbike ba?
Dali, dali, kupot kay kupot. Kay naay manakop.
Oh, sige nga ra.
Hindi ka nangaligo oh. Sige nga.
Astaga, aga berterkau.
Ayun, kung gusto niyo ato Lapu-Lapu City, dahil mga tricycle din nagparking. <laughs> Sakit ang motor police to ah. Wati da ular ah, no? Oh, waiting ni. Oh, na, ang mga driver ay na. Portugal.
Ari to lula sana.
<coughs> Asa taligo?
Dira lo.
Diya, diya sa mga payag.
La, ba asa to na lola.
Ha? Asa mo na diya?
Sana lang.
Asa mo na diya?
Ah, diba ka to sana lola.
Oh. Mo na siya ka banyo no. Banyo Beach. Katong tulay ba? Saan to tulay? <coughs> Ato sa tas tulay kadali.
Muna man sa giyanan to dito.
Oh. Ato sa mi sa tulay, dong kuanan sa mga pambot. Tour sa ta didto.
Ang bat ang dunya na mo oh. Na, kapoy nagdilakaw. <laughs> Ang dunya na mo.
Dari ka kwarta la.
Ha?
Udah ka kwarta.
Ah, mao ni ron, ngutanan na niya ako isa na ba ko rin kwarta dala. Mangina sa tabuligya to. Oh. Padaplin, padaplin, kay sakyanan. Yun ang trabaho nila, oh. Mo ni trabaho nila. Oh. The best tayo. Oh, mo ni mama ni Dundo. Oh, ha, mo ni trabaho nila. Hello, ma'am. Hello. Yun. Hello, hello daw, baby. Hello. Hi, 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 hi. Hi. Hi daw, hi. Hi daw. Oh, hello. <laughs> Cute. Thank you. Thank you very much. Thank you. <laughs> Ah? <laughs> Nagulat. Say hi daw. <laughs> Yun. Ah, nana mi diri. Wow. Diri mi dagat. Ari sa tulay. Oh, kato dito sa nga area mo ni padulong Bohol. Ah, isla, unsa ta isla ha? Olango?
Ari ka sakay la. La.
Ha?
Ari ka sakay to.
Asa ang sakay?
Dili. La ari ka patong dito la.
Dili dito sa Cebu man to nadunggo. Uy, dili may agi ganina. Di may agi ganina diha. Agi na mo na diha ganina. Agabi di ay sa barko.
Asa la?
Diha sa laod. Ito ay barko ay.
Man sakay la.
Oh, nari ka banyo. Oh, na man ka banyo.
Mo ni sakay nga dako nga kan.
Pambot. Oh, kana padung ta sa dili na ako to kay nga barko. Diha may agi gabi eh. Cabanyo Beach. Now, oh. Napambot nila ni dundo na ni. La. <coughs> Ha? Ay, pulis la putas pulis ani ron. Oh, waiting area. Mo siya waiting area. Eh, diyan namin sa suroy. Waiting area parehas para sa Olango, Bohol. Oh, kupot sa kamot ha. Ayaw ha, padungaw ang bata ha. Ay, ay, paana dia. Sus, Ginoo. Moto siya sulpa no, sulpa na siya Olango kanaya. Oo, diri baba, baba. Ah. Ano yung mga pulis oh. Kini kang kisa gani ng apartment ra. Aw, ko apartment. Asa to ila tiyo Tonyo, gibantayan. Kato dito no.
Day. Day.
Ato ta dito sa nabantay ito ila tiyo. Mga to siya. Ha? Ta. Tara ta, balik na to ta. Balik ta tos payag. Ato tos payag nanda na to ato paligo. Kay delikado diri.
Ay, buye, kuya, buye, babuye.
Naulaw mo siya sa Haponisa, oy. Ila ka sa Haponisa? Oh, karon pa taon may kari dire kay nang ganina mga bang buntag wa may ari kay dagko kay bawod. Nanginas pa mo dire. Day? Manginas ta? Unsay kuha dire kinason? Dino to kayong kabanyo, no? Dire kang kinsa gani ni dire, oh. Hapon na tag-iyanin, no. Kana mga payag-payag kay kuan na, no. Ila ni Rita? Ila Rita? Igagaw pa igagaw lolo niyo na. Ha, ila tuto niyo ang katuman layo man to turo. Ay, binantayan sa kong tiyuhin diyan banda. Asa mga giday? Kabila lang day, ay day. Huwag na, diyan doon. Huwag diyan kay. Ay, dito sa kabila kasada na tagi. Yung mga kuwan sa. Yun, mga turista. <coughs> Ah, mga turista, oh, mga gwapo ang mga turista. Say hi. Say hi. Ito hi. Aduh, aku takut. Dali, dali. Ay, bibi, oh, tingin, bibi, oh, bibi. Yan, ano, picture kami. Halika, halika, halika.